Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience, no? Yan, si Kuya, shout out sa iyo Kuya, no?
Jonas.
Yan. Ito, kinonvert natin yung airbag suspension niya, no, mga ka-experience, dahil yung box niya sira na yung electronics niya. Ngayon, ipapakita ko mga ka-experience, gumagana na yung automatic niya tsaka manual, no? Ito, pakita ko yung mga <laughs> sakit ng computer box. Ito. Yan po yun mga ka-experience, oh. Yan. Sakit po to ng computer box ng airbag suspension. So kahit wala nang airbag suspension na computer box, ayan, nag-automatic naman siya kuya, no? Alam mo nang i-operate yan kuya? Ayan, ino-operate na ni kuya. Yan yung automatic, nasa taas siya. Pag binaba mo, imamanual mo siya, naka-manual yung toggle niyan. Yan, tsaka pa lang siya gagana yung apat na button, no? Yan. Subukan mong ibawas yan, nakabawas siya, di ba? Yan, yan sila kuya. Shout out sa iyo kuya. Dito po to sa Pasig mga ka-experience.
Saan Pasig?
Oo. Yan, wala ba kayong babatiin mga ka-experience?
Wala mabati.
<laughs> Yan, ayan sila kuya, yan. Ngayon, katatapos lang natin dito mga ka-experience sa truck na to, no? Yan. Ito, wala na siyang computer box. Kinondem na po natin siya. Pero ang trabaho niyan mga ka-experience, automatic pa rin tsaka may manual. Ayun kaya, nakita mo na ba yung automatic niya kanina?
Oo, nakita ko na yung Oo.
Nag-automatic siya. Malayo naman doon sa nakita mong isang truck na ginawa, no?
Oo, hindi siya pag ganito pag manual talaga.
Oo.
Ano lang siya, yung hindi nag-automatic sa pag ano.
Oo. Ito, iba yung trabaho natin sa trabaho nila mga ka-experience, no? Yan. Ayan si Kuya, siya na yung nagpapatunay na iba yung trabaho natin doon sa tinatrabaho ng ibang mga gumagawa mga ka-experience. Ayan po, ngayon, tapos na tayo ngayon, no? Mga ka-experience, shout out sa inyo dito sa Pasig, no? Yan, ginawa po natin yung 10-wheeler po nila, no? Yan. Bawal lang ipakita yung pangalan ng company trucking, ano? Bawal lang po. So kami lang po ang nagpapakita rito mga ka-experience. Ayan, no? Shout out sa inyo. Hanggang dito na lang po mga ka-experience. Maraming maraming salamat po. Sa gusto po magpagawa, no, to any point of Philippines, no, basta magkasundo po tayo sa presyo, no, dahil sa sobrang mahal po ng diesel ngayon mga ka-experience. Maraming maraming salamat po. Bago po tayo magtapos, i-upload ko po yung cellphone number ko, no? No? Huwag niyo po ang kalimutan na i-subscribe, i-like mga ka-experience. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you po.
Ayos, ayos.
Galing, galing gumawa, galing.
<laughs> Ayan na, ayan sila boss, sila na yung nagpapatunay mga ka-experience.
Okay na okay.
Yan, thank you, thank you po mga ka-experience. Yan mga ka-experience, ni-road test natin, no. Ayan, ni-road test natin yung truck. Kailangan ni-road test, sabi ng boss. Ayan.
Clutch, clutch, clutch.
Ayan.
Ha?
Asan yung pero yung clutch?
Taas ba? Traffic sa labas na.
Diyan natin ikot.
Ikot na lang dyan.
Road test natin ang ginawang airbag.
Tanong na.
Ayan.
After mo ka naman napakalaki ng truck eh. Iloilo naman ako bukas.
Ayan.
Tarlac yata ito eh.
Ha?
Karga ko ito.
Dalawa sa tayo mag-Iloilo eh. Wala, kulang driver. Alanganin na eh.
Aro, alanganin to.
Driver.
Kuha pa. <laughs> Kuha pa siya.
Singitan lang eh.
Ayos.
Na, Brad.
You know. <laughs> Ayos. Mukhang maganda nang kumapit yung gulong eh. Hindi na siya dumudulas.
Saka yung propeller pala, no, pag sumagad yung airbag niya, nahihila, no?
Oo, humihila. Siyempre mag-a-advance siya.
Sabi ko, parang lalabas na yun sa ano eh.
Mag-a-advance siya.
Ano lang eh. Atras na pa no? Hindi kaya na.
Hindi, may dumadaan na forklift.
Ano?
Paluwin ko.
Ganun ko lang sabi atras.
Ayan, dito kami sa loob lang ng compound. Niro-road test yung truck. Ayan. Niro-road test natin yung truck.
Atras na lang dito.
Yan.
Ayan, minamaniobra lang. Ayan, brother.
Yun, pinatras, pumasok.
Ha?
Sabit daw siya.
Mawag ka, baka mahulog ka.
Basta na siya ba?
Nalaglag.
Yan. Yun o, yung kamukha niya sa ano.
Kaso dapat na yung tubo kasi niyan, ay yung hose niya, apat, eh, dalawa lang eh. Yung itong tatlo na to, pinag-isa lang eh.
Ah, kaya pala. Nag-aagawa sila sa pwesto, no?
Yung dyan, malakas yun dyan, oh.
Ha? Tumutunog ah. <laughs> Tumutunog yung airbag ah. Ayun na. Malapit na kami sa compound. Traffic, traffic lang.
Malambot na siya ikambyo, malambot na ikambyo dahil gumana na yung ano.
Oh, yung cab suspension niya gumana na rin ano. Oh, wag mo na isasama yung blower kasi nagsi-shortage siya.
Pwede ba ako mag-connect dito sa live ng battery?
Oh, pwede naman. Lagyan mo na ng fuse, magmula doon ka maglalagay ng fuse sa battery. Papunta rito.
Ko yung wire na dalawa ganito. Nilagyan ko ng fuse.
Yung isa lang, yung positive lang. Na.
Tapos yung sa ground, pupunta na dito.
Oh. Hindi, wag ka lang lalagay ng ground. Kuha ka na lang dito. Isang wire lang linya mo doon.
Isang wire ang maglilinig ka doon.
Diba ganito ang fuse niya? Fuse holder ba?
Oo. May kasamang holder yan.
Holder yun, di ba?
Oo. Doon mo lagay sa battery.
Di ba dalawang wire yung holder?
Oh, yung isa doon sa battery, yung isa papunta rito sa wire na to.
Para ground. Ground na magsama-sama.
Di ba sa ganito?
Para kung magka-short man doon sa magmula sa may battery, nagpapatas dito, magka-short, puputok lang yung fuse doon. Safety lang.
Mamaya para bibili lang ng fuse holder.
Ah.
Kahit yung 30 amperes nyo.
Oh, suwabe ano? Suwabing lumagutok ah. Sikip lang dito mga ka-experience.
Kasi yung gumawa doon sa namin dati yung trabaho Antipolo, ganyan. Wala, hindi na automatic.
Ah. Ah. Hindi nag-automatic yung ginawa sa ano kuya? Saan lugar yung kuya?
Sa Antipolo.
Antipolo, ayan si kuya. May gumawa sa truck nila dati, hindi daw nag-automatic. Ah, naka-manual lang siya.
Kala ko nga ganun yung gagawin din ganito, hindi pala.
Ah, may automatic to sa atin bro. <laughs> Ayan, may automatic.
Automatic yun eh.
Gumagana yung automatic kuya?
Oo.
<laughs> Namalagotok ha.
Malagotok eh.
Ay, sige, dinadrive niya. Binibidyo natin siya. Para kung suwabe. Yan o.
Yan. Malapit na tayo sa garahe natin. Ito yung mga amso, dyan naglalaro yung mga yan. Oh?
Oo.
Lalaro siya sa mga lukbak, ano?
Oo,
Oh?
kasi pag hindi ito mag-automatic, nakakatakot sa kurbada eh.
<laughs>
Oh, yung ginunat mo sa amin. Taas na yun talaga.
Oo. Ah, si kuya. Yan. Gumagana naman eh, no? Lumalagotok pa eh. <laughs> Ayan. So dito na tayo sa compound mga ka-experience, no?
May lagay, Noy. Patanggal mo na yun para